Sa mga kapwa ko nanay na nagmamahal sa ating mga anak, naman po natin, naiisa lang po yung gusto natin mangyari sa buhay ng bawat natin, magkaroon ng magandang kinabukasan. Parang hindi na ako namamahinga, parang hindi na ako tumitigil sa parang isa lang naman yung gusto ko, makabayad ako ng aking utang, tapos magkaroon ng sarili kong negosyo, yun lang. Tapos makakakain kami mag-anak sa maghapon na ano, yun lang. Napakasimple lang ng gusto ko. Yung wala akong utang, tapos. <laughs> At ano, yung malakas yung ang katawan namin, hindi na nag-iibon ako, Tupperware, halos lahat na nga ng, sabi nga ng mother ko, bakit halos lahat na dinala mo, Tupperware, Boardwalk, Natasha, tapos may personal collection pa. Sabi nga nung iba dyan, iisa ang anak mo, tapos kumakayod ka pa rin na kala mo hirap na hirap na kayo. Eh, sabi ko, may bayarin kasi kami, kailangan rin namin na makaipon para makabayad. Tapos ako parang sa BPI Globe BanKO po, na nakamit ko po yung pangarap ko na magkaroon ng sariling negosyo, tricycle na yan, na magiging daan para magkaroon po kami ng hanap buhay kaming mag-asawa. Hindi na po namin kailangan mag-abroad. Ano, sa abroad, nagtrabaho siya ng una, okay naman yung sweldo niya doon. Pero 4 na buwan talaga siya hindi niya nakuha yung sweldo niya. Okay lang yung walang padalang pera, pero yung nag-aalala ka na baka ito ay mapaano na doon dahil sa pakikipaglaban sa sweldo. Siguro dahil nga po sa kung ang isang tao po may tiyaga, talaga po nakakamit yung pangarap niya. Magtiyaga lang po dito sa BPI Globe BanKO, makakakamit po natin yung ating pangarap sa buhay. Kaya po kung sa iba po na kapwa ko nanay, mag-register na po kayo sa BPI Globe BanKO. Maganda pong maidudulot sa inyo ng BPI Globe BanKO.